Lang. So, daghan kay tai lang. Ay, dili daghan lang. Naa pa siya tai lang. So, ako na siyang kibkibon lang. Ana. So, ako na siyang hinluan lang. Daghan yung kay mga ito, nagibang gid siya no. Itatae yung mga alaga ko lang. Tapos, ito lang. Yan, meron naman dyan lang. Hindi talaga maano sa camera lang. Kasi ako lang nag-video lang. Ganon. So, ganon yung gagawin ko. Kasi, para yung... Ay! Ay! Malapit. Para, kasi pag may problema ka lang, check ko dito lang. Kapag may problema ka talaga lang, tapos gulong-gulo mo pa yung mga dami pang madudumi sa loob ng bahay. Parang nakakapanghina ng loob ko, nakakadismaya, parang wala na talagang silbi yung mundo ko kasi mga ganun kapaguran. So, malaking tulong talaga lang yung may mga parang nasa pain pa bitaw. Yung pain talaga na sobra na nanatili ka na lang sa isang lugar para lang makakain ka kasi kapag aalis ka, wala ka na ng forever na income. So magmukha kang mag-ayo-ayo, yung hingi-hingi ka na lang sa mga tao. So ayoko namang mangyari yun sa buhay ko. So kalma lang talaga. Pero darating na hindi, yung, hindi naman yun permanente eh. Dito ko talaga itatapon yung tae. Ayan. Lalagyan ko muna dito. Dito kayo itatapon yung tae lang sa labas. Kasi mahirap talaga kapag wala kang space lang. Ayan. So, minsan lang sa ano, pinagdaanan ko lang, itong mga aso ko, nagpapagod na din ako. Hindi ko talaga maalagaan. Yung isa nga eh, hindi ko naagapan na mamatay kasi hindi ko, yung pirang pinagamot ko is Pera ko yun. Bakit ako nagkaroon ng pera? Kasi yung nagtitinda ako, may natitira pa. Kaya huminto talaga ako sa pagtitinda lang. Pero gusto kong balikan kasi hindi, tinitipid ako ng asawa ko eh. Tinitipid talaga ako. Yung may ano siya, lakad siya doon sa Davao is tinitipid for ano, Malaysia ng Huwebes, ay, Huwebes, Biyernes, Sabado at saka 3 araw. So, binigyan lang niya ako ng 1,000. Yung 1,000, yung 500, 1,500, tapos yung 500 ginugrocery ko, nagpunta ako ng grocery, 600 yata, so may 800 na lang ako kasi may ano pa yan, extra eh, 649 na 50 yun. Nag-grocery ako dun. So, yung natitira na lang is yung paglagay na natin 800 yung natitira. Tapos pag yung ulam pa. Tapos yung talaga medication ng mga aso ko is yung natira yun sa pagtitinda. Kaya ngayon is makapag ano nga, huminto talaga ako doon kasi yung ang dami kong ano eh, nanghihina na talaga ako eh. Yung parang wala na lami, parang wala na talagang kaano-ano, yung parang nanghihina ako, parang hindi ko na kaya, parang na ano na ako. So, yun, huminto ako. Tapos tipid din ako niya. Kaya, sabi ko, hindi pwede to eh. Kailangan magtinda ko na lang. So, ganun. Ganun yung buhay ko. Pero yung paghinto ko, yung auntie ko, mayroon din ako, may purpose eh, kasi kapag wala ako, wala silang sasakyan kasi may sakit eh. So, ako nagda-drive, tinutubo, yung binigyan na lang nila ng ako ng gasolina, kaya ako lang nagda-drive. Yung effort ko, na-use. Yung parang may purpose pala. So, ngayon, napi-feel ko talagang, ako, ano ba to? Ah, parang inutil talaga. So, ganito ako.
So, parang, wala. Para akong, no, pero hindi na lang ako papansinin to talaga. Mawawala to mamaya lang. Hindi na lang ako papansinin to. Wala nga akong budget dito lang. Alam mo, yung mga sinusuot ko lang, okay-okay yan. Yung nagtitinda ako, mga 20, 30, ganun. Bibili ako. Ano, ganun, okay-okay. <sighs> Ganun. So, ganun lang.